Isang maiksing dasal para malayo sa sakit. Panginoon, gawin mong safe ang aking araw-araw. Ilayo mo ko sa lahat ng uri ng sakit o mga viruses na nasa aming lugar at bayan ngayon. Panatilihin niyo kaming malakas at maging protektado, Lord. Sa inyo po kami aasa sa mga bagay na ito sa aming buhay, Panginoon. Alam po namin na Ikaw lang ang makapagbibigay ng lahat ng proteksyon sa aming katawan, Lord. Lord, kahit na ano pa ang tawag sa mga sakit na yan, I know, Panginoon, all names will bow down to your name. Alam po namin na ang kapangyarihan mo ang aming panangga sa mga sakit na ito. Lord, napakadelikado na ng panahon ngayon. Naniniwala at kakapit kami sa inyong pangako at salita, Panginoon. Kaya salamat po, Panginoon, sa proteksyon na inyong ibinibigay at ibibigay sa amin. Ito po, Lord, ang magiging kasama namin sa araw-araw ng aming buhay. Salamat, Panginoon. And Lord, we are also praying for our family and the family of people who are watching right now. Please continue to love and protect them, God. Panginoon, salamat, salamat po sa lahat ng pagmamahal niyo sa amin at patuloy po kaming lalapit sa inyong presensya. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Sabi nga sa Deuteronomy 31:6, "Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you."